Handang harapin ng National Bureau of Investigation ang posibleng reklamong isampa ni Cassandra Ong kaugnay sa umano'y arbitrary detention. Giit ng NBI, dumaan sa legal at tamang proseso ang pag-aresto kay Ong. Si Luisa Erispe sa detalye.
Matapos ang 3 araw na pananatili sa Special Detention Center sa National Bureau of Investigation, inilabas na si Cassandra Ong at Shiela Guo ngayong umaga. Sila ang itinuturong incorporator ng Pogo Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga at kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Ong, tanghali nang inilabas ng NBI. Nakaposas itong isinakay ng sasakyan patungong Kamara. Kasunod na rin naman nito si Guo. Agad namang ipinaliwanag ng NBI bakit nila dadalhin ang dalawa sa Kongreso.
We will be turning over Cassandra to the House and Shiela to the Senate. But they have a request, communication duly approved by our sa the DOJ na i-turn over na lang namin.
Si Ong, pagdating sa Kamara, isinailalim sa medical check-up at inventory. Ganito rin ang ginawa kay Guo pagdating sa Senado. Pero sa papel na inilabas ng NBI, para kay Ong, nakasaad dito na sa paglipat niya sa Kamara, may mga isinampa ng reklamong obstruction of justice at paglabag sa immigration law laban sa kanya. Sabi ng NBI, dahil dito, kahit dinala na si Ong at Guo sa dalawang kapulungan, hindi pa rin sila agad pakakawalan kahit matapos pa ang pagdinig ng Kongreso dahil may mga nakabinbin ng reklamo laban sa kanila.
Sinabi namin sa kanila, huwag nilang i-release, i-turn over uli sa amin pagkatapos na sila dahil merong pending case na ipinile ang NBI. Ang contempt charges eh 30 days lang eh. So pagka satisfied na sila sa explanation ng dalawa at nilift nila ang contempt charges, eh ibabalik po sa amin.
Umaasa naman ang Kongreso na sa pagdala kay Ong sa kanilang kustodiya, magiging malinaw na ang koneksyon ng Lucky South 99 kay dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, na kamakailan nga ay na-cite in contempt pa sa Quad Committee hearing.
Malaki ang participation niya because she appears to be the liaison between these two illegal POGOs and PAGCOR. We have to get information from her kung sino yung may-ari, sino yung abogado, sino yung tumatayong mga incorporators nito. Kasi obviously, maraming illegal na activities doon.
Her presence in our next hearing will allow us to ascertain the nature of Attorney Harry Roque's ties with Lucky South 99.
And during our hearing, Attorney Roque has insisted that he has not been lawyering for this POGO despite evidence to the contrary. Samantalang palagay ko, being a lawyer, he knows that Cassandra Ong is not only the president of Whirlwind Company, which is a real estate company, but the president of Lucky South 99.
Pero kahit naman nasa Kongreso na, may buwelta pa rin ang kampo ni Ong laban sa NBI. Illegal daw ang 3 araw na pananatili ni Ong sa kamay ng NBI mula nang ibalik sila sa Pilipinas. Kaya magsasampa pa rin sila ng kaso.
We will file. Hindi pwede, these things cannot go unaddressed para hindi na ulitin. Hindi pwedeng ganito. We are a government of laws and not of men. We follow the force of law, not the law of force.
Agad naman itinanggi ito ng NBI at iginiit nilang dumaan sila sa tamang proseso ng pag-aresto kay Ong at pati na rin kay Guo.
Alam mo, bukod sa Congress, may warrant from Congress for contempt, we arrested them without warrant and filed charges against them. Walang ano dito, walang political ano dito. Walang ganun.
Pagdating naman kay Shiela Guo, lumalabas sa investigasyon ng Bureau of Immigration na walang tatak ng immigration ang pasaporte nito nang lumabas siya ng Pilipinas. Kaya iligal ang pagpuslit niya palabas ng bansa. Hinala nila, ganito rin ang paraan kung bakit nakalabas si Alice Guo. Patuloy pa rin ang pagtugis sa kanya sa ngayon.
Sa pag-alis ni Alice Guo, nakikita po natin na hindi po sila nag-undergo ng appropriate, proper immigration inspection dito po sa ating mga paliparan or sa mga seaport. Ito po isa sa mga evidences na nakita po natin ay nung pagbalik po nitong si Sheila Leal Guo, yung kapatid po ni Alice Guo. Wala pong markings or tatak po ng immigration doon po sa pasaporte ni Sheila Leal Guo, at nakikita po natin na maaring ito rin po ang ginawa na modus nitong si dating Mayor Alice Guo. Mukha pong they used illegal means para makalabas po ng bansa.
Sa huling impormasyon naman ng BI, nasa Indonesia pa rin si Alice Guo at kapatid niyang si Wesley Guo. Sa ngayon, hindi pa sila sumusubok na lumabas ng bansa. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.